Magandang araw mga kayubi and welcome back po sa ating Usapang Baboy. So ngayon po papunta tayo ng Tanauan, Batangas dahil kahapon po meron tayong tinurukan doon ng Lutalyse and ngayon po ine-expect natin siya manganak. So babantayan po natin siya manganak. So eto na po mga kayubi ang mga inahin at mga biik dito sa farm. Ano po? So napakarami na pong biik dito and talaga pong magaganda rin yung performance or productivity ng ating mga inahin. Ano po? So mararami rin silang manganak. Ayan. And then ito medyo malalaki na.
Nice.
Ayan. So tuloy-tuloy po ang panganganak ng mga inahin dito dahil kagaya po ng nasabi natin nung huling bisita natin dito, medyo naipon sila. Kaya nagsabay-sabay silang manganak ngayon. So ayan po, mukhang katatapos lang kapunin ng mga biik na ito.
Good job!
Actually, ang mga biik po na ito ay bagong batch na kasi yung mga unang pong batch ng pinanganak dito ng mga inahin ay nailipat na ano po. So nandun na sa kabilang building.
Okay.
So ito po. Ayan, and magaganda na ang laki. And then ito pa. So mukhang magkasabay po silang kinapon.
Ayan, at mukhang close na close sila.
So dito nga lang po sa farm, ramdam na ramdam natin ang init kaya meron tayong mga ilang inahin na hinihingal ano po.
Oh no!
So ito, katulad po nitong isang ito. Ayan, so hinihingal po yan. Kaya may electric fan siya.
Wow!
And kapag hindi daw po kinaya ng electric fan, ipapa-aircon na raw po ni Mang Felix itong building na ito. And then, ito po. Ayan. So, ito pong inahin na ito. Ayan. Ito po yung tinurukan natin ng Lutalyse. Ang inahin po na ito ay tinurukan natin ng Lutalyse kahapon ng hapon. And ayan po, may nilalabas na siyang discharge. So, meaning medyo malapit-lapit na po siyang manganak. And mabuti na lang po at mukhang hindi tayo aabutin ng madaling araw.
Good job!
Isa rin po sa senyales ay kapag meron ng gatas.
Ayan, so meron na pong gatas itong inahin natin ito. So talaga medyo malapit na.
Okay.
Isa rin po sa senyales na malapit ng manganak ang isang inahing baboy ay kapag nakikita natin yung kanilang nesting behavior. So mapapansin natin na parang balisa sila, kinukutkot nila yung tabi-tabi, kinakagat nila yung kanilang kulungan. So katulad po ng ginagawa ng inahin natin na ito. Meron na rin po tayo nakitang mga butil-butil na dumi ng biik na inilabas ng ari ng inahin kanina. So ibig sabihin po talaga malapit na siyang manganak at nakababa na rin yung kanyang mga biik. So ngayon po magtuturok si Ma'am Felix ng oxytocin. Ayan. So ito po ay ginagawa lang natin dahil nakita na po natin ang lahat ng senyales na manganganak na yung mga inahin. Ano po? So hindi po ito dapat gawin kung wala pang senyales. 7 biik na po tayo and mukhang hindi pa po tapos ang ating inahin na manganak. Ano po? So mukhang meron pang laman ang kanyang tiyan. So kapag ganito po lagi, parang namumulot na lang po tayo ng biik. Literal. Hindi po kasi natin nasaraduhan yung kanyang harang. Ayan, so ito pa po yung isa. And ito po ay nalagyan na rin ng ating Mistral powder. Ayan, so ito pa po yung isa. Ano po. So medyo sunod-sunod po ngayon yung mga biik na lumalabas. Ito pong ina-apply natin mga kayubi ay tinatawag na Mistral. Ano po. So ito po ay instead na tayo ay tinutuyo natin sila ng basahan, hindi na po natin kailangan ng basahan dahil pwede na po ito. So mas mabilis pong matuyo ang ating mga biik and mas mabilis po nila makuha yung tamang init ng kanilang katawan. And kapag po nakuha nila yon, syempre mas mabilis din po silang sususo at makakakuha ng colostrum. Kaya ito po yung nilalagay natin sa kanila. Ayan, so siguro naman po ay medyo malapit-lapit na matapos ito si Mang Felix kasi mukhang espasol na po ang ating biik.
Say what?
Ayan, at tapos na.
Okay, so ito na po yung pangwalo nating biik. Ang problema po natin dito ay nawawala yung ating inahin. Kasi medyo naiwan po natin ng saglit at naiwan din po natin bukas yung pinto. So ngayon po, yung ating inahin ay namasyal. And yung ating inahin po ay... Ayan, so nandito na siya.
Oh no!
So syempre mga kayubi, ideally hindi po ito nakalabas. Ano po? And ideally talaga pag nanganganak ng ating mga inahin, as much as possible po ay hindi natin sila iniistorbo para dire-diretso ang kanilang panganganak. Pero ayun nga po, medyo nakalabas siya. So ang maganda lang po dito ay nalaman natin na marami pa siyang energy. So ngayon po, hindi na muna natin siya ibinalik doon sa kanya farrowing crate at nilagay na lang muna natin siya dito dahil wala po tayong katulong. Ano po. So nanganak na po siya ulit dito ng dalawa pang biik. So naglabas na rin po siya ng placenta, pero hindi po ibig sabihin nito ay tapos na ang kanyang panganganak. And may lumabas pa po tayong isa. Pero ayan po, at medyo kailangan ng tanggalin yung bara sa ilong at sa bibig kasi mukhang hindi siya makahinga. So eto na po si Mang Felix to the rescue. Ayan, sa paglabas po ng mga biik, napaka-importante na tanggalin agad natin yung nakabara sa ilong at sa bibig para po maayos ang kanilang paghinga. Ano po. So ayan po, tinutulungan ni Mang Felix na mas mabilis maka-recover and hindi niya po itinuloy yung mouth-to-mouth resuscitation.
Say what?
Ayan, so nire-revive niya. Pero okay naman po yung biik. And ayan po, so nilagyan na po ng Mistral ulit. Ayan, and andito na po siya sa kanyang inahin para makadede. And binubudburan din po ni Mang Felix ng Mistral yung paligid. Ito po ay para makatulong para mapanatili nating tuyo yung kanilang paligid. Ano po? And maiwasan din yung lamig, lalo na sa sementadong sahig. So makikita po natin yung biik na bagong anak. Ayan, bumabangon na siya. And nakikipagkompetensya na siya sa kanyang mga kapatid para sa paghahanap ng dede. Ano po? So ibig sabihin lang po talaga, mas mabilis po sila maging active.
Good job!
Usually po kasi ang nangyayari kapag bagong anak ang mga biik, hinihintay muna nila na sila ay matuyo bago maghanap ng dede. Pero ito nga po, diretso na sila sa pagdede dahil napahira na po natin sila Mistral.
So ngayon po, pansamantala, nilipat natin muli yung mga una niyang mga biik na inilabas. And sa ngayon po ay 13 na yung kanyang piglets. So meron na naman pong additional na piglets ang farm na ito. Ano po? So maya-maya naman po ibabalik natin ulit itong inahin ito sa kanyang dating kulungan. Naghahanap lang po tayo ng kasama dahil di po kaya ng ating muscle. And then para mas maging pamilyar po tayo doon sa Mistral, ito po ang kanyang itsura. And wag po kayo mag-alala dahil ito po ay magiging available din sa OTC or sa mga suki nyong poultry supplies. So ngayon po, ito't babalik na tayo kasama si Ma'am Felix dahil ililipat na po natin pabalik yung ating inahin. And ayan na nga po siya. So ibabalik na po natin siya kasi syempre mas maganda pa rin talaga ang laki ng ating mga biik and yung performance ng ating mga inahin kapag sila po ay nandito sa mga farrowing crates nila. Ayan, so di na po tayo tutulong dahil mas malaki po ang mga muscles nila. Kayang-kaya na nila yan. And ayan po, so okay na siya ulit. So dito na po siya hanggang sa siya ay hiwalay. And syempre, oras na naman po para sa ating shoutout. Kaya shoutout po kay Sir Ariel Palma from Abu Dhabi, Sir Ernie Sim, Sir Trovador Lobo, Sir James Pabiliar, and sa online shop ng aking may bahay na si Ma'am Cams Abubot. Ayan. So sa ating mga kayubi, kung ayaw nyo po akong masaktan, makikilike na po ng kanyang page. And hindi rin naman po bawal na mag-scroll ng kanyang paninda, and mas lalong hindi po bawal na bumili kung meron po kayo napupusuan. Ayan. So sa lahat po ng ating mga kayubi, maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.